Grabe gid yun. Hindi ah. Oh. Teka lang, gang. Kaya kakaligo mo lang. Oh. Suklay tayo, guys. Magsusuklay si Smokushin kasi kabagong ligo. Ang mutain na batang ito. May muta. Say hi. Say hi ka muna, ano? And I want you to know, baby, I love you like a love song, baby. Yan, kiss na. Kiss na. Huwag ka nang bumaba. Dito. Espresso. Baw. Baw.
Maihi naman si Smoke Chef. Huwag dyan, go. Tingnan niyo guys, lahat na lang ng sulok iniihian. Ito yung salarin, no? Lahat na ng sulok ng bahay may ihi. Ang salarin ito. Ito isa pa, oh. Ito. Ito si Buntis, oh. Buntis talaga to, eh, no? Buntis ka talaga, eh. Teka, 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 kay parang puno na yung tubig. Bilis! Bilis! Pakipatay yung tubig! Puno na! Bilis! Pakipatay yung tubig! Alak ka, kinain na yung halaman. Kamatis na. May halaman ko dito eh. Hello mga tao. Si Espresso nga pala ay nagdadalang tae. Nagdadalang tae. Sino ang ama niyan, Espresso? Si Smoke? Si Smoke ang ama niyan? Igan. Ikaw talaga, Smoke. Lahat na lang ng sulok, inihian na. Si Smoke ang ama niyan, Gang. Ha? Buntis kayo. Tigas ang tiyan mo. Laki talaga eh. Laki, ilan ang laman yan? Ipapadala kita sa City Pound. <laughs> Oy, Smoke. Ikaw nagbuntis kaya, no? Kay Espresso? Ha? May pambili ka bang gatas? Smoke Shim. Ano si Smoke Shim, ah? Smoke! Hindi nabuhay yung aking halaman, guys. Dito sa likod ko.
Ala, ano yan? Ano yan? Kaya kunin natin yung tissue, may muta. May muta. Huwag ka magpumasok. Uy! Preso! Labas na! Labas na! Smoke! Galit na si Smokey siya. Dito tayo kay mainit dun sa loob ng kwarto. Mainit dun, gang. Bo, grabe dito si Smoke. Galit, galit dito si Smoke. O, kiss na. Kiss na, magsorry na, magsorry. Magsorry na ikaw, kang. Bad yun, ah. Bad yun. Espresso, ari mo gitu. Ano yung kinakain mo? Uy! Ah! Ay, kamatis ka. Kinain niya yung buhangin. Luwa mo yan, luwa mo. Luwa mo. Luwa mo! Shh, shh. Luwa mo yan. Loko ka. Bakit kinakain mo yung buhangin, gang? Nagutom ikaw? Kakakain mo lang.
Yung tanim ko guys, hindi nabuhay. Nagtanim ako dito yun. Hindi nabuhay. Namatay lahat, walang dilig. Ayan oh. Nagtanim ako ng okra, tsaka ng sitaw. Wala, hindi man lang tumubo. Namatay. No, huwag ka dyan sa kwarto, mainit. Maka, din kasi ito. Dali. Sorry na ikaw kay mama mo. Mag-sorry na ikaw. Mo grabe ka Diyos Jesus. Grabe, grabe, grabe. O mag-sorry na ka mama mo. Dali. Sorry na. Kiss na, kiss na. Mag-sorry na ikaw. Kiss na, kiss. Dali, mag-sorry na. Tapang nito, oh. Ang tapang yan, oh. Matapang yan, oh. Mag-sorry na, dali. Sorry na ikaw. Sorry na. Dali. Ay, ayaw mag-sorry. Sorry na, dali. Mag-sorry. Kiss na. Kiss na, dali. Ay, ayaw. Ayaw mag-sorry, oh. Mag-sorry na ikaw. Kiss na, dali. Kiss na. Dali na. Ayaw mo mag-sorry? Ayaw mo mag-sorry? Ah, palayasin na lang yan. Palayasin na lang yan si Smoke. Lalayas na lang ikaw? Ha? Lalayas na ikaw? O, layas na dun. Layas na. Layas na. Ayaw mo mag-sorry. Layas na, dali. Yan na, alis ka na dyan. Hindi na kita love. Si Espresso na lang love ko. Kiss na dyan. Tapang talaga ng tikay na ito. Tapang talaga yan, oh. Tapang, ayaw mag-sorry. Ayaw mag-sorry ba? Oh, wala kang hotdog mamaya. Wala kang hotdog. Tsaka chicken. Oh, walang chicken yan si Smoke. Hindi bibigyan kasi hindi nag-sorry. Dog food ka lang. Dog food lang mamaya ikaw. Wala kang chicken. No? Wala siyang chicken lang, no? Ito mabait ito eh. Kahit ibalibag mo eh. Kahit ibalibag mo itong isang to eh. Hindi ito na. I want you to Baby. Like a love song, baby. Halika na, halika na, halika na. Ang bata batuta na buntis, oh. Ah, buntit, oh. Si Buntit. Si Buntit, oh. Si Buntit. Kaya mo manganak? Kaya mo bang manganak? Ilan ang laman nito? Bilangin natin yung dede mo, ha? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hala ka, walo ang anak mo. Hala ka, saan lalabas yan? Hala ka! Saan lalabas yan? Walo yan, oh. Walo yung dede mo, oh. Mo. Ano? Hindi ka pa rin magsusorry? Ha? Hindi ka pa rin magsusorry? Hindi ka pa rin magsusorry? Ala, layas ka na dun, layas na, layas. Layas na, layas.